Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ganoon na lamang ba kababa ang pagpapahalaga natin sa buhay ng ating kapwa-tao na handa natin itong bawiin ng mga iniluluklok nating berdugo sa ngalan ng pagkakaroon ng mapayapa at ligtas na kapaligiran? Ganyan ang mapapansin sa mga sentimiento ng ilan nating kababayan habang isinasagawa ng Senate Blue Ribbon Subcommittee ang pandinig sa War on Drugs ng dating Administrasyong Duterte. Sa kanyang pagharap sa komite, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinubukan daw niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya para tugunan ang problema sa ilegal na droga sa buong bansa. Gusto niya itong iwan na parang pamana bago siya umalis hindi lamang sa pwesto kundi sa mundong ito. Hindi raw iyon naging perpekto. Marami raw pagkakamali at baka marami nga ang krimeng ibinunga ang gerang inilunsad niya. Sa kabila ng mga ito, inako niya ang full legal and moral responsibility para sa kinalabasan ng kampanya niyang yun. Malakas ang loob niyang sabihin ang mga salitang ito dahil mga kilalang kakampi niya ang halos lahat ng senador. May isa ngang nagsabing dahil sa war on drugs, natakot ang napakaraming mga kriminal, durugista at pusher. Wala pa nga raw ginagawa ang mga polis noon. Nagbanta lamang daw si dating Pangulong Duterte matapos niyang manalo sa halalan. Puro daw mga biktima ng war on drugs ang pinag-uusapan pero hindi nabibigyan ng pansin ang mga biktima ng mga durugista. Ang isa namang senador, tila nag-aabogado pa para sa dating Pangulo, hinayaan lang daw din ni dating Pangulong Duterte na magmura at bastusin ang tanging senador na nagtatanong ng mga tamang tanong. Natapos si Pangulong Duterte sa kanyang 6 na taong termino ng may napakataas na approval rating. Sa katunayan, sa buong termino niya, nanatiling sikat ang dating presidente sa kabila ng hindi maayos na pagtugon sa pandemya, mga alegasyon ng katiwalian at kaliwa't kanang patayan para linisin daw ang mga problema natin sa ilegal na droga. Hanggang ngayon nga, kapanalig, kasama siya sa mga nangunguna sa mga senatorial balls. Bumuhos din ang mga mensahe ng suporta para sa kanya sa social media noong humarap siya sa hearing ng Senado.
Sila rin ang tumambad ng batikos sa mga inimbitahang resource persons na nagpatunay sa kawalang paggalang ng kampanya kontra droga sa buhay at dignidad ng tao, matanda man o bata. Hindi lamang ang karakter ng ating dating Pangulo ang ating nakikita sa isinagawang pandinig ng Senado. Isang karakter na matagal na nating alam. Ang nakikita natin ay ang karakter nating mga Pilipino. Hindi man ng lahat ng Pilipino, pero tiyak na hindi sila kakaunti. Ang patuloy na kasikatan ng dating Pangulo at ang pagkakaluklok ng kanyang mga kakampi sa pwesto ay mga malinaw na patunay. Kaya ang mga leader natin ginagawa ang kanilang trabaho para papanagutin ang mga naghikayat ng pagpatay sa mga kababayan natin ay tila bumabangga sa hindi matinag-tinag na pader. Lagi nating ipinagmamalaking mayorya ng mga Pilipino ay Kristiyano. Mayorya, Katoliko. Pero wala itong saysay kung marami rin sa atin ang pumapabor sa karahasan para solusyonan ang mga itinuturing nating problema ng bayan. Hindi kailanman itinuro ni Jesus ang paggamit ng karahasan. Sabi nga sa unang sulat ni San Juan 4:20, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Sa Catholic Social Teaching, kapanalig na Fratelli Tutti, ipinapaalala ng ating Santa Iglesia na dapat tiyakin ng bawat lipunan na ang mga mabubuting pinahahalagahan nito o values ay naipapasa o naipapamana. Kung hindi ito mangyayari, ang maipapasa ay ang pagkakanya-kanya, karahasan, katiwalian, at pagkawalang pakialam. Ito ba ang gusto natin? Kaya mga kapatid, walang Kristiyanong kasabwat sa patayan. Maliwanag po yan sa 10 utos. Huwag kang papatay. Ang problema ng droga, ito po'y sakit. Kailangan gamutin at hindi patayin. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.